Hopefully guys, lumabas yung mga isda. Yun. Hinagis na yung ano, lambat.
Ito mga ka-adventurer, pinuputol-putol yung mga gamot ng tubli para mamaya ibaon namin sa putik para maging epektibo siya sa... <laughs> Ano masasabi mo?
Wala.
Wala lang? Ayan mga ka-adventurer. Mamaya ibaon natin ito sa putik mga ka-adventurer yung mga gamot ng tubli para sa susunod na linggo gamitin na namin to para yan, baon sa putik.
Much, much, much later.
Ito ng araw mga ka-adventurer na gamitin namin yung binaon namin dito sa putik na mga gamot ng kahoy na gamitin namin sa pangingisda.
Ay, timba. Hindi masud. Susah lang. Wala, sud, lagi na. Hindi masud.
Mag ano naman kami. Punta naman kami sa may ano, sapa.
Sapa. Yung naplanuhan namin na pangisdaan namin mga ka-adventurer yung
Oh. Ito lang gamitin naming lambat, itong isa at itong ito rin.
laya.
Laya.
Yung napagplanuhan namin na dun sa sapa mga ka-adventurer, yung kung nakita ninyo yung last na upload natin na video, yung nang kulikta kami ng mga puso ng saging.
Oh. I-continue namin 'yon.
Yung sapa na nakita niyo dyan, yun ang target namin ngayon na pangisdaan.
Ito naman si Kalbo.
Oh, kalbo yan. Ito dali namin mga ka-adventurer, itong laya at saka itong isang lambat.
Lambat.
At saka yung mga gamot ng kahoy na binao namin sa putik, dalhin namin din yun. Kasi ano yun sa isda, yung parang malasing yung isda pag makabaho sila ng katas ng gamot na yun.
Ito mga ka-adventurer, atak na kami sa sapa mga ka-adventurer.
Yeah, shout out.
Yung mga panauhin natin ngayon mga ka-adventurer.
Shout out Rida. Yo, what's up, yo?
Alright. What's up, Jed? What's up?
What's up, you?
<laughs>
What's up, mga guys?
The motherfucking pig.
What's up, Brad? <laughs> Alright mga ka-adventurer, papunta na kami sapa. Yung pagplanuhan namin na doon kami mangisda sa nakaraang video namin. Ito na mga ka-adventurer, dito na tayo sa spot na napagplanuhan namin na mangisda kami.
Dito na kami. Ingat kayo dyan. Masyadong malalim. Ingat kayo.
Ano mo problema oy? Sige, mo kaka.
Sige, baba na, baba.
Nasa mo, naraba din mo kutsilyo.
Bro, lo ang gana lo nang pikas lo.
Nani mo kutsilyo di para sisa oh.
Lo ang gana lo mo napit kas.
Awa to tagi, agi pikas, gilo.
Ito na, ito na. Ayo.
Doon tayo sa kabila, dadaan.
Eh, baho di agana ko dari mo gana gid.
Ali mo tupa ko ang si tuna.
Tay si tuno.
Doon tayo sa kabila, dadaan.
Gana di tay.
Dito natin ibinalik yung mga baon natin.
Andito lang ako.
Oh, dito rin ako.
<laughs> Nandito rin ako.
Pahinga muna tayo. Saglit.
Elizabeth.
Di libay ba to?
Elizabeth.
Ayun.
Ano man na? Ang labag ba to?
Uy, buka na tubli.
Tubli, tubligin.
Isay na demak.
How guys kilo na ko. Ali sa pukit. Ay, sa libog na mo.
Ha? Ari, tabangan na ito ko dadang kutsilyo. Tabangin bunlot sid. Sige, tulong-tulong tayo sa paglinis ng mga kangkong. Yung kangkong, pwede rin dalhin yung kangkong para gulayin natin. Yan, maraming mga dalag dyan.
Yan, didikdikin nyo na yung gamot ng kahoy.
Titira siya ulit guys. Ayun!
Ano tawag dyan, boss? Tubli.
Hello guys. Hello guys. Ito, ginagawa ng assistant ni Ka-Adventure ay ano daw tawag dito? Tubli. Sa Bisaya. Ito yung mga ginagamit nila na nilalagay nila sa mga ilalim ng tubig para maano yung mga isda, madisturbo. Kasi maraming mga kangkong kasi dito eh, yung mga isda na sa ilalim, hindi naman makuha ng mga yung ano. Yan yung mga paraan nila. Yan yung ginagawa nila guys. Para maistorbo nila yung mga isda. Nilalagay nila sa ilalim. Ilalim ng mga kangkong. Nilalagay na yung mga pang-istorbo ng mga isda. Ang ating ka-adventure daot.
Bakit nilamakan niya dito?
Inapakan ni ano? Yan, nag-ano sila guys. Iniistorbo nila yung mga isda sa ilalim kaya para lumabas sila dito. Tapos si ka-adventure natin, siya naman yung maghahagis ng ano, lambat. Yung mga isda. Yun. Hinagis na yung ano, lambat. Binubugaw na naman, oy. Hinagis ulit.
Asin mo. Kaya gini mo.
<laughs>
Lawing.
May ahas pala. <laughs>
Hatay ka.
Ha, kunin mo, meron pa.
May mga maliliit lang yung mga nakuha namin. Pwede na itong kilawin.
Oh, matagak. Tagak ng usa ron.
Ito na.
Tabang ipart.
Kunin yung isda na.
Nay natagak niya usa. Napay usa dito ubos box.
Ano pa? Ah, ito na isa.
Guys, maghahagis na naman siya ulit. Ayun, iniistorbo na naman ng ating mga ka-adventure assistant. Medyo against the light tayo ngayon, guys. Yan, hahagis na. Oh! Hahagis na naman. Wala talagang kuha, guys. Medyo tagilid ang...
Parang walang huli. Ha? Punta muna kami sapa mga ka-adventurer.
So, guys,
So mga ka-adventurer, ito pa yung nahuli nating isda mga ka-adventurer.
Ay, mako yan ay. Ano mayo? Ito.
Yan.
Yung tubig.
I-video mo dyan sa ano?
medyo maliliit lang pero may dalawa kaming
Oh, merong
Malaki.
itong maliliit mga ka-adventurer, hindi ito masayang kasi kilawin to namin mamaya.
gagawin namin kilawin.
Ito yung itong malalaki mga ka-adventurer, para ihaw to mga ka-adventurer yung malalaki.
Oo.
Nadagdagan pa namin yung huli namin. Punta kami doon sa sapa talaga yung flowing yung tubig.
Oo.
Ayan na.
Sigop, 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 sigop.
Ang init.
Guys, babalik na kami sa aming tinaan na lambat guys.
Mayroon na kami hiniluan dito mga
May hinuli na diri. Tingnan natin kung may mahuli ba tayo dito. Kanina may nakuha na kaming dalawang tilapia.
ito, wala nang lambat natin. Hinipos ng iba.
Nawala na.
Pero sila na lutaw ba? O di na sila mamatay. Kuha raman na, muha nga.
So guys, tingnan natin guys kung mayroon bang huli dito.
Pero itong ipabutang na. Wa pa nang lutaw.
Parang wala na talaga.
Yun na lang, pagtiyagaan natin dalawang tilapia at saka isang dalag mga ka-adventurer. At saka yung maliliit na isda, kilawin na lang natin. Doon tayo sa taas. Ayun na mga guys, doon tayo sa itaas. Doon natin ihawin yung mga isda at saka kilawin yung mga maliliit. Yan na.
Ay, pero ito na ano eh.
Ha?
Ay, suba, suba.
Mahirap.
Mahirap ang maging isang mag-uuma.
Sobrang hirap talaga.
Kaya punta tayo sa itaas, doon natin ihaw yung isda. Tapos manghuli tayo ng butong. <laughs>
Mangawa tayo ng bulog, ngawat.
Sako.
Ito guys, dalawang mga bagsik.
Kuha. Dadar laya. Tats.
Dada lo kay magdaon ng kanon.
Sa amin yan. Lahat na makikita ninyo, amin talaga yan. Kami ang anak ni Saliking Kawayan.
Lagay yung mga gamit sa pangingisda.
Kuha ka na ng dahon ng saging gid. Ay yung daot.
Tapos,
Ano sabi mo?
ay sagalo, huwag ka munang
Huwag kang magkakain muna tayo bago tayo mag Bakit muna?
Ayaw, umakyat ka muna, Gail. Umakyat.
Masarap yun.
Uhaw na uhaw na ako.
Oh, uhaw na uhaw kami talaga.
Una na kami. Dito tayo sa ano, Bogs, may sulok.
Uhaw na ka talaga sa. <laughs>
Sobrang hirap na ginagawa natin yan.
Okay ka lang ba umakyat, idol?
Okay na, okay na, okay.
Uhaw na uhaw tayo, idol.
Uhaw na uhaw na ako.
Umakyat ka na.
Is kabulig siya.
Ang bata na to, ang galing umakyat ng niyog mga kadventurer.
Ito, gigila ko.
Uwi ko, marujog mo.
Okay, Jid, okay na, Jid.
Ano, may saging, may saging?
May saging pa akong madadala pag uwi ko.
Ako to.
Ano?
Oo nga, oh.
Hoy, manangit ko to.
Nangita ka?
Oo nga, saging nga, oh.
Sakta na ko to.
Sige. Sige.
Pina.
Ito.
Yung mga bubo.
Ready na kami.
Yan.
Di, testingin mo, testingin. Testingin mo kung okay ba. Testingin mo. Huwag mo munang kunin galo.
Walang unod.
Walang unod galo.
Walang unod.
Walang unod. Walang ulo. Walang ulo. Walang unod. Gi. Oh, ito. Gi, subukan mo.
Ito parang lahi na to.
Ito. Gi, maganda yan.
Tubig sigaw.
Tubig, nauuhaw na yung lahat.
Nauhaw na kami. Hala, di ni kaduot.
Diyan ka lang muna, wag mo nang tagak.
Kaduot eh, unsa naman ni eh.
<laughs> Ang habol ng sundang namin mga ka-adventurer. Yung itak, hindi na makadulot.
Ano na?
Eh, bahagi sa kuno.
Bilisan mo.
Eh, kuno.
Bilisan mo kasi.
Wa gapisud.
Di sakto, sakto, sakto.
Ha?
Naano sakto no. Sakto, sakto, sakto.
Sakto galo.
Wala na unod.
Yan. Ubos na. Ubos na. Okay, kunin mo.
Tingnan natin ang laman.
Libre yan.
Kuko.
Yan. Yan.
Pili dahil lo.
Gat mando ya. Rigid mando.
Yan.
Din.
Okay na to. Okay, maraming buko mga ka-adventurer.
Sarap na mga ka-adventurer. Sakto talaga kami sila, sakto.
Sakto, saktong sakto. Oo nga, oh.
Nelson, ilagay mo sa bulsa mo kasi may ano ka, bulsa ka.
Ang sakto-saktong laman ng mga ka-adventurer.
But gagaloy. Daghang kita gal, tagsa taan gal.
Ay, kutsara, Bert.
Tagal.
Ay, kutsara, bi.
Na, tagsa taan eh.
Hindi ko na kaya. Yung wala, aakyat kayo dyan.
Tangina niyo. Wa mahudang gal, tagsa ta to.
Ang sarap ito, huh?
Di. Magdawag mo still.
Tagsa lang ta ko no. Tagsa ba? Pila na kabuk de.
Dali, Ajid. Eh, sig, istorya, Ajid.
Bago na
Ayun lang, na, Ajid. Ano ba na lang? Ay, may asin ang supina, di ba?
Tusukan na dito jid.
Sarap ng mga ka-adventurer.
Nagigil na ako, yo. Nagigil na ako sa supina.
Balin ro. Sa jid gaya man na.
Ito na sa gugalo. Ini sa ta.
Okay.
Adventure ko.
Inunahan ako ah.
Mga ka-adventurer, inunahan natin si Galo para uhaw na uhaw na ako.
Inunahan ako ah. Nagigigil talaga ako nito.
Awa ka mainom ay magkaon ano. Pangina mo. Pangina mo.
Yan.
Ano man yung problema ko?
Ah,
Sigal, kat mo balik.
sarap.
Oh, sarap.
Sarap.
Labay na yung binuang ano, nga out pa hindi ko labay niyo.
Ah.
Ayaw ano.
Ah. Ah. Sarap.
Sarap talaga.
Ora ka katong
Talaga.
Pina.
Dapat mo na.
Guys.
Legit, ako dala sa panganjo.
Oo, sa takadiyot. Ari sundang. Ari sundang. Sa jid. Oh, sa gila gila jid. Okay. Eh, ba't tubig part?
Naibuwang ko, nag-inusara oh. Do, ay, panindot ka na daw. Ini na na ulo. Ano ito mo guys? Luhan pa man noon. Limpyo ba ka natin mo?
Wow!
Ito yung mga maliliit mga ka-adventurer. Pangluto ng adventure to mga ka-adventurer.
Pag-ubos ni mo na lo. Kuha na kabuko.
Ayo, part sang taon to eh. Dali ana, minum ta.
Asa man yung Pagkali kami sa mo.
Dan saya.
Nilaw ah.
Kinilaw Lambunan na.
Lambunan na eh. Oh. Sili bog, sili.
Muna natin to.
Bugs! Upay sili bugs.
Ayaw ka pasasawa na.
Maya na yung sili.
Lain may natay.
I-video mo. Yung mata mo ginamit mo sa pag-video, yung video naka baba.
Wow.
Dito, lapit ka.
Paig na, paig na. Wow! Ang sarap!
Wow. Nice, nice.
Oh, ang taba ng ano, ano to?
Wow, ang taba talaga.
Dalag.
Wow.
Hindi ako nahaling ko.
Wow.
Ah, kanin. Wow! Sarap! Oh, may ano pa? Ay,
Pusakin yung sili.
Wow.
Damihan mo yung sili.
Aw, sarap nito. Bisik na po sa amin.
Bitsin na ito gamay.
Mayo ba?
Pabor ka na gay. Mura jud.
Gigi gigi gigi. Mandi ay.
Gil, kuha ko na gil.
Patay mo sugdan mo ano.
Dito sa mantika eh. Mantika tambo kayo.
Pat mo rin yung kaon pat gamay rin mo kaon. Yun ko dai.
Ah, joy, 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 joy.
Nang tangkong.
Ni text to na ako, ngi kuan guro to pada.
Lamas, dito sa lamas.
Ay, ko bakit natay kika kika ganda man ang.
Tignan nyo guys.
Basa pa man eh.
Oh, man, sakto man nagtangan man ay, awan kuan.
Ayos na.
Asin, ang asin, asin, asin ba yun?
Nawa.
Okay, sugod mo.
Dito na.
Masarap talaga ang kain basta marami. Maraming ulam. <laughs>
Ang dalag, ang dalag.
Mahanghang ba yan?
No, de.
Ayos na mga kabinsurer. Bye-bye na. I love you. Busog na kami. Bye-bye mga guys.
Bye na, bye-bye. Bye guys.
Mga guys, bye-bye.
Tara, tingnan mo guys.
Bye-bye mga guys. DJ Putex.
Bye-bye you.
Si Makoy the Sniper. Ang abnormal natin na kasamahan. <laughs> At ito si Boski, yung matandang magaling. At ito si Galo. At ito si Galo. Oh, magaling kumatkat ng lubi. Oh. Yan mga kabinsurer. Ayos, dahil busog na kami, kailangan namin ng tubig mga kabinsurer para hindi kumpleto yung busog pag walang mainom.
Huwag kayo mag-alala, kabinsurer. Hindi to nakaw, kabinsurer ha.
Dito nakaw ha.
Bye, love you all.
Uy,
Labaw mga kabinsurer. Labaw, kakain ka ba ka ng butong? Baka. Takot yung baka mga kabinsurer na videohan mga kabinsurer. Parang si Makoy, hindi takot. <laughs> Hello, baka, baka, baka.
La, 100,000 bugsa.
Yan, yung anong Tagalog sa baka? Sa Tagalog sa baka?
Baka.
Baka mayroong iba mga kabinsurer yan. Dito na tayo sa paboritong kubo natin mga kabinsurer. Ito yung kasamahan natin mga guys. Pagod na pagod na yung mga guys natin.
busog na busog kami.
Guys, sampu nga guys.
Pagod na pagod.
Apunga-punga guys. What?